Hello, nakuha ko ang tanong mo tungkol sa ankle sprain at naintindihan ko ang iyong pag-alala. Sinabi mo na 3 linggo na at magaling ka naman pero may bukol pa at masakit kapag hinahawakan. Ang bukol na naramdaman mo at sakit ay maaaring dulot pa rin ng pamamaga o inflammation na hindi pa tuluyang nawawala. Kapag na-sprain ang ankle, may tissue damage na nangyayari po at naglalabas ng fluid ang katawan para tulungan ang pag-recover nito. Ang bukol ay maaaring hematoma o scar tissue na tumutulong sa paggaling ng mga ligament at muscles sa paligid. Pero kung patuloy pa rin ang sakit at bukol, baka magandang kumonsulta sa doktor o physiotherapist para matukoy kung may ibang issue pa sa paggaling. Kailangan mo ba ng karagdagang physical therapy o ibang paggamot para gumaling ng tuluyan? Ingat ka palagi at sana mabilis kang gumaling, sir.